Hello mga kasipag, ituturo ko ngayon sa videong ito kung paano hindi matag ng kung sino-sino sa Facebook na kadalasan pa nga ay hindi natin kilala at tinatag tayo sa kahit anong post na wala naman tayong kinalaman. May mga post din kadalasan na kahit kasama tayo ay hindi natin gusto na ma-tag. Hindi ko na patatagalin pat simulan na natin. Una ay magpunta muna tayo sa Play Store at i-type sa search bar ang Facebook. Dito siguraduhin muna natin na naka-update ang Facebook natin para kahit papaano ay lumabas ang mga bagong features ni Facebook at makasigurado na mahanap natin ang settings na pupuntahan natin pag updated ito. Pag okay na ay magpunta tayo sa Facebook, tapos ay click natin itong tatlong guhit sa itaas, then next i-click natin itong settings icon. Then scroll up lang natin at hanapin sa audience and visibility ang profile and tagging. Then scroll up again at hanapin itong reviewing. Dito sa review tags friends add to your posts before the tags appear on your Facebook ay dapat naka-turn on lang ito para ma-review natin yung mga itinag sa atin ng mga friends natin o hindi natin friends sa Facebook. So bago mag-appear ito at makita ng iba ay ma-review muna natin kung gusto ba natin na masama tayo sa tagging sa mga pinost nila. Iwas stalk din ito lalo na kapag may naghahanap ng pangalan natin at nakita na nakatag tayo sa friends natin, pero at the same time ay memories din ito lalo na kung mahalaga yung pinost at mabilis na mag-a-appear ito sa album natin at mag-throwback once na lumipas ang ilang taon, pero dahil nga naka-turn on ito ay mapipili pero naman natin yung mga post na gusto natin at iwas din sa tagging ng mga hindi kakilala. Once na i-approve natin ang tag ay asahan na makikita ito ng friends mo pati na rin lahat ng mga friends sa Facebook ng nagtag at lahat ng tinag niya. Dito naman sa review posts you're tagged in before the posts appears in your profile ay dapat na naka-turn on din para makontrol mo kung ano yung mga post na pwede mo i-allow na mag-appear sa profile mo. So paano naman yung mga post na tapos na at natag ka na at gusto mo ngayon ma-remove ang tagging? Back ulit tayo, at pindutin itong profile natin, then pindutin itong tatlong tuldok sa gilid. Then punta tayo sa Manage Post, then click muna natin itong Filters. Dito sa Post Filters makikita ito at punta muna tayo sa Go To, then set natin itong date sa kung anong post ang hinahanap natin para hindi na time consuming sa pag-search at sa pag-scroll kasi i-redirect kayo mismo sa post kung natatandaan nyo pa kahit papaano kung kailan ito. Dito naman sa posted by ay anyone lang natin para makita natin lahat at dito naman sa may privacy ay all post lang din natin at dito sa tag posts ay i-toggle on lang natin para ma-filter natin lahat ng post na nakatag sa atin o tinag sa atin ng ating friend sa FB o hindi natin friend sa Facebook. Once done ay i-click natin itong done. Kung makikita natin ay ito na lahat ito, tas halimbawa ay i-click lang natin itong post na ito dahil ayoko na nakatag ito sa akin, then click next sa taas. Dito pili lang tayo kung gusto ba natin na i-hide na lang sa timeline para hindi ito mag-appear doon o i-remove tags na lang natin.
Ayun lang guys, sana may natutunan kayo sa video na ito at sana makatulong ito. At kung nagustuhan nyo pa, like and share na lang po, at kung hindi pa kayo nakasubscribe ay pasubscribe naman po sa ating YouTube channel na Kuya CrisTv at pati na rin po ang Kasipag Vlog channel. Kung meron pa kayong mga tanong at gusto ng kasagutan, mag-comment lamang po tayo sa comment section sa baba at e-try po natin gawan ng content yan. Maraming salamat po sa panunood.